Mula sa pagiging heartthrob noon na tinitilian ng maraming mga kababaihan, bakit nga ba bigla na lamang siyang nawala sa harap ng kamera at nang muli siyang bumalik, ibang-ibang Sherwin na ang humarap sa kanyang mga tagahanga mula sa pagiging konserbatibo at maginoo niyang mga roles sa kanyang mga nagdaang palabas at pelikula. Pinasok na din ni Sherwin ang paghuhubad at bumida sa ilang mga indie films na halos wala na itong saplot. Ano nga ba ang tunay na nangyari kay Sherwin at nasaan na nga ba ito ngayon? Nagsimula si Sherwin bilang miyembro ng all-male dance group na Abztract Dancers na siya ring ipinanggalingan ni Dingdong Dantes at Dino Guevarra. Pagkatapos nito ay pinasok na niya ang pag-artista sa pamamagitan ng GMA7 youth-oriented drama show na Click. Binigyan ng sapat na pagkakataon si Sherwin ng Kapuso Network upang i-expose ang kanyang talento at husay sa pag-arte bilang isang aktor. Kabilang na rito ang action series na Pintados at ang drama series na pinagbidahan noon ni Angelika dela Cruz, ang Ikaw Lang ang Mamahalin. Nakasama rin siya sa Nuts Entertainment at afternoon soap na Kaputol ng Isang Awit, subalit hindi din nagtagal ang kanyang karera at bigla na lamang itong nawala sa mundo ng showbiz. Ilang taon matapos ang kanyang pananahimik sa show business, nagulat ang publiko sa muli nitong paglabas dahil mas daring na Sherwin na ang humarap muli sa kamera. Isa si Sherwin sa mga original talents ng GMA Artist Center at bagamat ilang taon siyang hindi nag-renew sa nasabing talent arm ng 7, muli nitong nirenew ang management contract dito noong mga taong 2007. Isang malaking hakbang ang ginawa ni Sherwin sa pag-asang uusad muli ang kanyang showbiz career. Tinanggap niya ang role ng isang small-time pickpocket na napasok sa mundo ng cyber sa indie film na Kurap. Pag-amin ni Sherwin, nailang umano siya noon na magkaroon ng love scene sa mga babae lalong-lalo na sa kapwa nito lalaki. Subalit pinaghandaan niya umano ito sa pagkakataon ngayon. Sariling sikap ang ginagawa ni Sherwin kung tutuusin. Ayaw na niyang basta dumepende na lang sa GMA Artist Center ang kinabibilangan niyang talent management. Ang direktor niyang si Ronaldo Bertubin na siyang nagdirect ng Kurap ang nag-impluwensya sa kanya to make a career move. Masayang masaya si Sherwin dahil makalipas ang ilang taong paghihintay noong taong 2008 matapos i-shoot ang Kurap, na ipalabas na rin sa wakas ang kauna-unahang solo starrer niya mula sa direksyon ni Ronaldo Bertubin. Si Direk Ronnie rin ang nagdirect ng gay indie na si Kill noong 2007 kung saan introducing sina Will Sandejas at Ken Escudero, na isa rin sa masasabi na ating pinakamakabuluhang gay film sa makabagong panahon. Pero bago pa man itanghal sa Pilipinas, nakaikot na sa iba't ibang international film festival sa iba't ibang mga bansa ang Kurap. Nakalimitan ay kasama sa entourage ang bidang si Sherwin, Direk Ronnie at iba pa.
Noong taong 2008, ang mga International Film Fest na napuntahan ng Kurap upang maging entry ng Pilipinas para sa competition categories ay ang 10th Asian Cinefan Film Festival sa New Delhi, India, sa Vancouver International Film Festival sa Canada, sa 2008 Warsaw International Film Festival sa Warsaw at sa Poland. Sa mga sumunod naman na buwan ay naimbitahan ang pelikula upang maitanghal sa film festivals ng Valencia, Spain, gayon din sa Tokyo, Japan. Sumunod ang Italy at sa Tallinn, Estonia. Kaya ganun na lamang ang pressure ni Sherwin, hindi lang dahil first solo lead niya ito, kundi nakaikot na rin ang Kurap sa iba't ibang film fest around the world at nakapag-global tour pa. Nasa cast rin ang karakter aktor na si Jojit Lorenzo, new actress Ashley Rain Arca, Raha Montero, Christian Burke, Rico Lazaro at ang mga baguhang sina Jeff Luna, Nicolai Villamor at Dexter Castro. Ayon sa isang insider, hindi lang isa ang exposure ni Sherwin sa ilang sexy scenes nito sa pelikula. Naging matagumpay ang nasabing pelikula at maraming mga manonood ang tinangkilik ito. Matapos ang pagbida nito sa indie film na Kurap, naging sunod-sunod na ang mga pelikula na sinamahan ni Sherwin na ang tema ay kapareho din ng Kurap. Mga indie films na kadalasan nagpapakita ng katawan sa mga eksena. Gaya na lamang ng mga pelikulang I Love Dream Guys, Last Viewing at iba pa. Samantala, noong taong 2020 naman, mismong si Sherwin ang nagkumpirma na isa na siyang ganap na lolo. Sa kanyang Instagram post noong May 14, 2020, masayang ibinalita ng dating miyembro ng Abstract Dancers at GMA actor na may apo na siya sa panganay na anak na lalaki na si Jam. Si Jam o July Allison Michael Legaspi Ordonez ay 20 taong gulang lamang noon at kasalukuyang nasa Japan noong mga panahon na iyon. Ayon sa kanya, 23 taong gulang siya nang isilang si Jam. Nagsisimula pa lamang uminit ang kanyang showbiz career noon nang mabuntis ni Sherwin ang girlfriend. Hindi naman daw masyadong showbiz ang girl, pero kumakanta-kanta raw ito. Ayon kay Sherwin, 23 taong gulang siya noong ipinanganak ang kanyang panganay at yun din ang unang taon niya sa showbiz. Nagsimula si Sherwin sa showbiz bilang member ng Abstract Dancers kasama sina Dingdong Dantes, Dino Guevarra at iba pa. Mas nauna siyang nag-artista kaysa kay Dingdong. Sumikat ang tambalan nila noon ni Angelika de la Cruz dahil baguhan, naitago raw niya ang kanyang pagiging batang ama. May dalawang anak si Sherwin, ang panganay na si Jam na ngayon ay ganap na ring ama. Hindi naman siya nagkwento tungkol sa kanyang anak na babae. Inamin ni Sherwin na mayroon na siyang mga anak noong 29 na taong gulang siya. Bago raw ito, napilitan siyang ikubli sa publiko ang tungkol dito dahil sa kanyang karir. Sa kasalukuyan ay abala si Sherwin sa kanyang personal na buhay. Mas pinagtutuon ng pansin niya ngayon ang kanyang maliit na negosyong naipundar at ang pag-online selling. Kasakasama din niya ang kanyang partner na ngayon ay namumuhay ng pribado at malayo sa makulay na mundo ng show business.